Magkakasundo ang pamilya ni Carlos Yulo. Guys, wala sa ating natutuwa sa nangyayaring bangayan sa buhay at pamilya ni Carlos Yulo. Alam natin na gusto nating ipagdiwang ang napakalaking karangalan ay binigay ni Carlos sa pamamagitan ng dalawang medalyang ginto. Pero binasag ng hindi pagkakaunawaan ni Carlos at ng kanyang ina at ng kanyang girlfriend ang atensyon sana natin doon sa nangyaring pagkapanalo niya sa Paris. Siguro may ilan tayong pwedeng mapulot na aral. Una, may mga bagay pala na dapat pinag-uusapan lamang sa loob ng tahanan at ng pamilya. Hindi involve ang ibang tao. At pangalawa, ang maging maingat sa paggamit at pag-upload sa social media sapagkat nagpapalala ito ng mga bagay napakakritikal sa buhay ng isang pamilya. Pero buhay ang ating pag-asa sa diwa ng pananampalatayang meron si Carlos at mga taong involved sa isyong ito. Magkakaroon to ng pagkakasundo, ng pagkakapatawaran, ng pamilyang Pilipino na hangad na magkaroon ng pagkakaisa at pagmamahalan. Di po ba? Sa John chapter six verse forty-one to fifty-three, napakaganda ng imahan na si Jesus ay nagsasabi sa mga taong sumusunod sa Kanya, "Ako ang tinapay ng buhay. I am the bread of life." At ang tinapay na ito ay galing sa langit. At ang tinapay ito ay tunay na pagkain. At sino mang kumain na ito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At nakikita natin ito na iniaalok ni Jesus ang kanyang sarili sa atin. At ang kaganapan ng buhay na walang hanggan ay ang kaganapan ng kapayapaan, ng pagmamahalan, ng pagkakapatawaran. Kaya sa misa, sa Eukaristiya, yung bread na si Kristo mismo ay napakalaking katotohanan na pwede tayong magkasundo, magkaisa, at maging isang pamilya ng Diyos. Ipanalangin natin ang pamilya ni Carlos Yulo, sampu ng mga pamilyang dumaraan sa parehong mga sitwasyon. Manalangin tayo. Lord, salamat sa medalyang ginto na natamo ni Carlos Yulo na higit sa lahat ay nagbigay din ng karangalan sa aming bayan, sa aming bansa. Ipinagdarasal namin ang sigalot sa kanyang buhay at pamilya. Nawa sa pamamagitan mo, Lord, magkaroon ito ng tunay na pagpapatawaran, pagkakaintindihan, at tunay na pag-uusap at pagbibigayan. Sampu ng mga pamilyang dumaranas sa ganito ring krisis at buhay. Maging ikaw ang kapanatagan bilang tinapay ng buhay.
Paki-like, paki-share, paki, uh, sh- uh, paki-follow po ang ating YouTube, Facebook, at TikTok account. At huwag niyong kakalimutan, all is grace, so be a blessing. G B U, God bless you.